Sinilip na ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang umano'y banta sa buhay ni Senador Sherwin Gatchalian na pinaniniwalaang may kaugnayan sa investigasyon nito sa iligal na POGO operations sa bansa. Pagtitiyak ng pambansang pulisya, inaalam na nila ang pinagmula ng nasabing death threats laban sa mambabatas. Narito ang report ni Edniel Parrosa.
Nakikipag-ugnayan na ang Anti-Cybercrime Group sa kampo na Senator Sherwin Gatchalian kaugnay ng pinangangambahang banta sa kanyang buhay. Ito'y matapos magpasaklolo ng senador sa Philippine National Police makaraan umanong makatanggap ng death threats dahil sa ginagawang investigasyon sa mga ilegal na pogo. Sa panayam ng D Z R H News, sinabi ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na inaalam na ng A C G kung saan nanggagaling ang naturang mga banta sa mambabatas. Una nang inulat ni Gatchalian sa Pasay Police ang kumakalat na video ng banta sa kanyang kaligtasan na nagdudulot umano ng pangamba sa kanilang pamilya. Bukod kay Gatchalian, nagpatulong na rin umano sa P N P ang ilang tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa gitna ng kanilang paghubad maskara sa mga scam hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Nakipag-ugnayan na rin po ang P N P at uh, yun ang masasabi po natin. Yung meron lang po mga natatanggap ay lahat po itong uh, pagtatangka at uh, pananakot po ay siniseryoso po ng P N P. Kaya lagi pong handa yung P N P na mag-provide po ng uh, karampatang security doon po sa subject po ng mga threats po na ito.
Mm. Alright.
Nagpahayag naman ng kahandaan si Fajardo at ang P N P na sumaklolo sakaling mapatunayan ang naturang mga banta. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.